Binayaw ng dagat tapos ang ngal ng duman.
Hi guys. Jesus. Ang ganda ng nakuha nilang isda. Ang lalaki.
Nabainti na ang labing tubig.
Ayan oh.
Small.
Ayan. Pula. Anong isda ini, boy?
Wow.
Wow. Wow tawag sa amin dito. Ito kinain na ng ano ho. Ano nagkakain nito, boy, sa dagat?
Barakuda o kaya pating.
Kinain ng pating na kalahati. Dakulaon ko tade. Ang laki sana oh.
Pero alam ko, barakuda.
Tapos kinaon niya. Tapos ito po oh. Kinain din yung ulo. Sayang. Big pa sana yun. Pang ulam. Ayan oh. Pang ulam mo yung tanghali. Kakadating lang ng kapatid ko. Yan nakuha nila. twenty kilos daw nakuha nila. Tapos ito yung inuwing pang ulam. Dinala, bininta na nila yung twenty kilos. Tapos ito na lang yung ano.
Kaka-order na akong pahamo.
Yan o. Ang lalaki oh.
May split lamang bago mo.
Ito.
Bulano.
Ito at saka ito. Isang kilo na siguro to. Itong dalawa lang na to. Ito ang laki. Masarap yan sa bawan. O kaya inihaw. Yan. Yan yan ang kuha nila. Tapos yung iba nasa ano na. Ang dami. Unti lang inuuwi nila kasi binibenta nila yung nahuli nila. Yun.